Dahil wala na nga pala tayong pakain sa Axolotl, langon na lang ipapakain ko sa kanila. Hindi ko nga akalain na magugustuhan to ni David at ni Pablo. Noong nakaraan nga ay may nagbigay sa atin ng pleko. Nangako nga pala ako kay Misaya na papalitan ko to ng Oscar. Mabuti na lang bukas ang Aquatica South Dragon. Kaya naman bumili tayo ng lemon na Oscar. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga nga pala akong umalis sa aming bahay. Ngayong araw kasi ibibili tayo ng Oscar. Katabi lang pala to ng village na aking tinitirahan. Eksakto naman nandito nga pala si Boss Eli. Busy-busy nga pala siya dahil nagwa-water change siya ng mga aquarium. Tamang-tama nga daw pala ang ating punta dahil merong mga bagong Oscar na dumating. Mga albino nga pala to na pwede nang ibenta. Dito naman sa kabila ay merong mga lemon Oscar. Itong isa nga pala ay ubod ng ganda. Napakaganda kasi ng kanyang pattern. Kaya naman bumili na ako kapalit ng binigay sa ating pleko. Napakakulit niya nga at napakaliksi. Dahil business is business, magbabayad tayo kay Boss Eli. Kaya naman isang sanitized customer na naman ang napasaya. Meron nga pala dito kumakain ng lumot. R F T nga daw pala ang tawag dito o red flag tail. Pag-iisipan ko nga kung bibili rin ako nito. Kaya naman guys, hindi na rin ako magtatagal. Pagka-uwi ko nga pala sa bahay, agad ko inacclimate ito nabili nating isda. Hindi ko nga pala siya isasama dito sa malalaki. Sa liit niya kasi baka kainin siya ng kapwa niya Oscar fish. Hindi ko nga akalain na lalaki sila ng ganito. Dahil tapos na tayo mag-acclimate, pwede na natin siyang pakawalan. Sa una nga ay talaga maninibago sila. Mabuti na nga lang hindi siya inaaway ng ating Red Panther na Oscar. Dahil masyado pa nga pala siyang maliit, hindi ito ang ating ibibigay. May nakahanda na kasi dito na ibibigay ko kay Misaya. Sigurado nga ako na matutuwa siya dito sa ating munting regalo. Nakakalungkot nga lang dahil medyo napamahal na sila sa atin. Nanguha naman ako ng langon na ipapakain sa aking mga axolotl. Sa hindi kasi inaasahan na ubusan na tayo ng bibilhan ng Super Worm. First time ko lang pala magpapakain ng insekto sa kanilang dalawa. Sana nga ay magustuhan nila to at hindi magsuka. Medyo nahihiya pa nga pala si Pablo kumain ng una. Ang buong akala ko nga ay butiking bahay lang ang kumakain ng ganito. Kaya naman guys, food trip na naman ang mga alaga kong axolotl. Napakarami din pala nagtatanong kung saan ako nakakabili nito. Lalabas nga pala sa inyong mga screen ang kanilang Facebook page. Ngayong araw din pala ay dumating na ang treadmill ni Aling Regina. Napakalaki nga pala nito at napakabigat. Mag-unboxing na nga pala tayo para inyong makita. Ito nga pala ay hindi rin biro ang presyo. Kaya naman kailangan ng pag-iingat sa pag-assemble nito. Hindi ko na sana tatanggalin ng plastic para laging bago. May mga tools nga pala dito na ating magagamit. Napakadali lang naman mag-assemble nito dahil merong manual. At dahil napakainit dito sa amin, basang-basa na ako ng pawis. Agad ko nga pala itong naikabit na hindi ako nahihirapan. Char. Mabuti na nga lang ito ay di kuryente. Kaya naman guys, atin ang susubukan. Dito nga sa monitor ay walang lumalabas na number. Parang na-scam na naman ata tayo ni Shopee. Kahit anong pindot ko nga hindi na gumagana. Hindi ko na nga alam kung ano ba talaga ang problema. Nakita ko nga pala sa manual na mayroon pang parts na hindi nakakabit. Ito nga pala yung kanina na ating pinakita. Ang itsura nga pala nito ay parang battery ng relo. Para mag-function, kailangan daw pala itong idikit. Nakakatuwa nga dahil ito ay gumana. Dahil ito ay ayos na atin ang gagamitin. First time ko nga lang din pala makakagamit ito. Hindi pa man ako pinagpapawisan, agad na ako napagod. At dahil nga dito, magiging physically fit na si Aling Regina. Pagkatapos nga, ipupuntahan ko na si Misaya. So paano guys? Tara! Ginamit ko na rin pala si Itong para mabilis. Ang kaso lang guys, wala dito si Misaya. Kaya naman kay Tatay Boyo ko na lang to ibinigay. Dahil mabait si Kuya Boy Machonurin, ako na yung mag-acclimate. fifteen to thirty minutes lang naman ang ating kailangan. Pagkatapos nga ay pwede na natin siyang pakawala. Ang wish ko nga lang, sana hindi siya malungkot sa bago niyang tahanan. Sana nga ay maging masaya ka na rin sa bago mong pamilya. Paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!